Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga signs na iiwanan ka na ng isang lalaki. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe at share button. Pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa sign number 1. Gumagawa siya ng joke tungkol sa hiwalayan ninyo. Sa kasamaang palad, merong katotohanan ang bawat biro. Kapag nagbiro ka tungkol sa isang bagay, ito ay kadalasang iniisip mong gustong gawin. Kung iniisip at ginagawa niya ito, sign ito na hindi na niya gusto ang buhay na kasama ka. Sign number 2. Malamig na ang pakikitungo ng kanyang mga kaibigan at pamilya sa'yo. Kung mababait ang mga kaibigan at pamilya niya sa'yo pero bigla na lamang sila naging suplado at cold sa'yo, ito ay masamang senyales. Maaaring ang iyong partner ay may sinabi ng masasamang bagay tungkol sa'yo sa kanila, partikular na sa estado ng inyong relasyon. Sign number 3. Tumigil siya ng pagsasabi ng kanyang buhay sa'yo. Habang ang lahat ay may karapatang itago ang lahat ng kanyang iniisip sa kanilang sarili, ang mga couples ay nagsishare ng halos lahat ng bagay. Kung hindi mo na alam kung anong nasa isip niya o nagsasabi ng kahit anong big life event sa'yo, aalisin ka na niya sa buhay niya. Sign number 4. Bigla na lamang siyang hindi sumasang-ayon sa'yo sa kahit anong bagay. Ang pagkakaroon ng hindi pagkakasundo sa isang couple ay healthy at normal lamang. Pero ang isang compatible na couple ay dapat magkasundo sa kahit kaunting bagay. Kung bigla-bigla na lamang hindi niya magustuhan ang ibang bagay sa kanyang buhay pagkatapos na siyang sumang-ayon o makompromiso ang ilang plano, sign yan na may paparating na breakup. Sign number 5. Itinatago niya ang kanyang phone. Ang privacy ay iba sa secrecy. Dati-rati ay ayos lamang sa kanya na hawakan mo ang kanyang phone, pero ngayon ay hindi na. Alam mo dati ang kanyang password pero pinalitan na lang niya ito bigla. Maaaring sign ito ng cheating, physical or emotional man. Sign number 6. Hindi na siya mag-e-effort tungkol sa kanyang itsura. Ang depression ay may malaking role sa pagbaba ng hygiene ng isang tao. Pero kung wala siyang pinapakitang senyales ng mental health issue at patuloy na nagpapakita ng kanyang sarili sa iyo ng hindi presentable, tumigil na siya sa pagkakaroon ng pakialam sa iyo at sa inyong relasyon. Sign number 7. Mas ini-spend niya ang kanyang oras sa phone kaysa ang makipag-usap sa iyo. Kapag nag-spend siya ng oras sa iyo, mas kadikit niya ang kanyang telepono. Mas may tsansa na tinitingnan niya ang mga memes kaysa magbigay ng attention sa iyo. Sign number 8. Ang kawalan ng eye contact ay maaaring may kahulugan ng hiwalayan. Ang hindi niya pagtingin sa iyong mata ay maaaring mangahulugan ng kanyang pagiging guilty tungkol sa isang bagay. Dagdag pa dito, maaaring hindi pa niya alam kung paano sasabihin ang balita sa'yo.
Sign number 9. Umiiwas siya sa kahit anong relationship topics. Ang sunod na senyales ay ang pag-iwas niya sa mga importanteng relationship topics tulad ng kasalan, anak, o pagpapakilala sa mga magulang. Kung napapansin mo sa lalaki na sinasadyang iwasan ang mga topic na ito, maaari itong senyales ng pagdadalawang isip. Sign number 10. Hindi na kayo nag-uusap. Hindi na kayo nag-uusap ng kahit ano tungkol sa ibang bagay. Ang mga malalalim na conversations ay wala na. Wala na ang taong katabi at kausap mo ng ilang oras nang hindi tumitingin sa phone o kahit sa TV. Kapag nawala na ang mga bagay na ito, nasa panganib na ang inyong relasyon. Sign number 11. Pakiramdam mo ay nag-iisa ka lamang kapag kasama mo siya. Ito mismo ang pinakamalungkot sa lahat ng bagay. Pakiramdam mo ay nag-iisa ka kapag sabay kayong nanonood ng movie. Ibig sabihin ay merong malaking disconnection sa inyo at sunod na dito ang breakup. Sign number 12. Ang mga dati niyang gusto ay wala na ngayon. Ipinaghanda mo siya ng kanyang paboritong pagkain at hindi man lamang niya ito napansin. Nagsabi ka sa kanya ng birong dati-rati naman ay gusto niya pero ngayon ay bahagya nang ngumiti tungkol dito. Kung ang mga dating nakagawiang bagay na nagpapasaya sa kanya ay wala na, maaaring tapos na ang mga bagay-bagay. Sign number 13. Pakiramdam mo ay single ka ngayon. Kung ang lalaki ay pinaparamdam sa iyo na isa kang single, isa itong malaking sign na gusto niya makipaghiwalay sa iyo kahit wala siyang sinasabing kahit ano. Ang pagiging nasa relasyon ay dapat magparamdam sa iyo ng walang kahit anong pag-aalinlangan na parte ka nito. Kung ito ang nangyayari, siguradong may mali tungkol dito. Sign number 14. Wala nang sex. Kung ang sex ay natuyo na sa inyong relasyon, o ang kahit sino sa inyo ay ayaw na mag-spend ng oras para magkaroon ng intimacy, isa itong indikasyon ng inyong relasyon ay wala nang patutunguhan. Gaano ba kalimit ang normal na pagtatalik? Depende ito sa isang couple. Pero ang couple ay dapat pumupuntirya ng kahit isang beses sa isang linggo para kumonek at gumawa ng oras para sa intimacy. Sign number 15. Inuuna niya ang kanyang mga kaibigan. Habang importante sa isang couple na magkaroon ng space, ang pag-spend ng sobrang daming oras na wala sa isa't isa ay isang red flag. Para malaman mo kung anong iniisip niya, subukan mong makisama sa kanyang mga kaibigan. Kung hindi sila pumayag sa imbitasyon mo, kailangan mong tanggapin ang realidad ng sitwasyon.
Sign number 16. Iniiwasan ka na niya. Mahirap ang breakup at merong mga tao ang nahihirapang sabihin ito sa kanilang partner. Sa halip, mas pinipili nila ang pag-iwas kaysa ang maging direkta tungkol dito. Mapapansin mong bigla na lamang niyang kinakansela ang lahat ng mga plano. Binabago niya ang mga conversations ninyo tungkol sa inyong relasyon dahil hindi niya alam kung paano sasabihin ang breakup sa'yo. Kung napapansin mo ito, bigyan mo ng atensyon ang behavior niyang ito. Sign number 17. Isang mission impossible na ang pagiging affectionate niya sa'yo. Ang mga lalaki ay laging affectionate sa babaeng attracted sila, lalo na sa babaeng nagpapasaya sa kanya. Kung literal na kailangan pang pwersahin o kailangan pang magmakaawa sa kanya para maging affectionate sa'yo, hindi na siya masaya kasama ka. Kung hindi na niya sinusubukang pasayahin ka, isa itong sign na gusto na niya ng hiwalayan at patay na ang inyong relasyon. Sign number 18. Bigla na lang siya nagkaroon ng major life changes. Kung ang lalaki ay bigla na lamang nagpalit ng trabaho, nag-decide na umalis, mag-aral sa States, o gumawa ng isang importanteng pagbabago ng kanyang buhay na hindi kinokonsidera ang inyong relasyon, may tsansa na handa na siyang mag-move on. At yan ang mga signs na iiwan ka na ng isang lalaki. Hit like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.